Bumaba ang inflation rate o ang antas ng paggalaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo nitong Oktubre.
Kabilang daw sa dahilan ang ipinatupad na price cap sa bigas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Bumagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Oktubre batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Naitala ang 4.9% na inflation rate ng bansa nitong Oktubre, mas mababa kung ikukumpara sa 6.1% noong Setyembre. Ilan sa mga dahilan ng pagbagal din ang pagtaas ng presyo ng pagkain.
The slowdown in inflation was mainly due to lower food inflation, which registered at 7.1% in October from 10% in September. So these were the following commodities where inflation decelerated. So rice, vegetables, fish, bread and other cereal, sugar, and then meat.
Bumagal din daw ang rice inflation dahil nag-peak season o nag-anihan kasabay ng pagdating ng imported na bigas. Maging ang ipinairal na price cap sa bigas noong Oktubre, nakatulong din daw sa pagbaba ng inflation.
Yung mandated price ceiling, yung as per Executive Order 38, nagkaroon niya ng epekto sa mga huling bahagi ng buwan ng Setyembre going to the month of October. Definitely, malaki yung naging impact from 50 plus pesos na presyo ng bigas hanggang sa maging 45 sa well-milled at 41. So kaya nakita natin dito sa resulta ng inflation, in particular yung food inflation ng bigas, ay malaki ang binaba.
Sa kabila nito, magpapatuloy pa rin daw ang pamahalaan sa pagbibigay ng tulong sa gitna ng inaasahang paglala ng El Nino. Tututukan daw ang mga lugar na hindi masyadong tatamaan ng El Nino para matiyak ang agricultural production.
So this means ang production support na kailangan dito would be your high-yielding variety ng seeds, and then yung sa mga fertilizers, and of course, build up on their yung sa irrigation din nila. In the event na pagdating ng January, baka kailangan pa rin ng tubig, no? So kailangan maayos yung kanilang irrigation system.
Para naman sa mga lugar na maaapektuhan ng El Nino, isusulong daw ang pagtatanim ng mga produktong hindi masyadong mangangailangan ng tubig tulad ng mais at munggo. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.